Dahil naka-mic yung S5 kaya nakinig ako sa kanya tapos ito yung sinasabi niya sa kasama ko at sa akin depotar talaga.
Gusto ko lang talaga mag-Uranus. Okay. Hindi ko na lang.
Valor and royalty in a dead body.
Your team is picking.
Sot ang sot ang sot. Si Kevin ay may angsot. Ano ba? Nagkakagulo naman itong mga...
Come on, Dexter. It's our showtime.
Wala! Ano ba?
I will protect you.
Is picking.
Sot ang sot ang sot. Si F1 ay may angsot. Gago. Hindi mo nila alam yung ibig sabihin ng angsot? Mabaho.
Di panggal na Lolita ta ginawa pa kaming kambing maangho daw kami pesti na yan. Kaya itong Angela na lang pagbalingan ko sa gigil ko sa angho na yan.
Slain an enemy.
Tapos nakita ko pa yung nana na pakiramdam ko mas maangho pa sa akin kaya ito ginawa ko.
Busted! And a knockout!
Kaso gusto pala niyang umaway kaya sinamahan ko na para may kasama siya.
Sorry. Kasi nag-ano na lang ako, Euro na lang ako.
You have slain an enemy.
Uy, ba't patay?
Almost. Have been slain.
Roll with the punches.
Pulong ako dito sa turtle kaso tumulong lang talaga hindi ko naman nakuha. Grabbing makasutoy og dalagan itong kabayo na ito palibhasa apat ang kanyang paa.
Uy.
Parang may gusto siyang sabihin na gustong iparating na top 1 global marathon din siya mag-Leomord, oh shit, in your dreams.
Ally has been slain.
So,
You have slain an enemy.
Gulatin ko lang naman sana yung Angela kaso mas ako pa yung kinabahan na ansa manidoy.
Life is a fight. I be the winning side.
Sinapak ko kaagad yung kabayo na ito kaso nakapatong agad yung Angela sa kanya, kaya iskapo na lang sana ako kaso yung kabayo nasarapan na pala masyado kaya lumuhad na lang ako sa kanila.
You have been slain.
Bad trip na yung Selena dito sa Chou kasi lagi siyang nirekalan kaya yung Selena tinulungan ko na lang para ang Chou tuluyan ng makauwi sa kanila.
You have slain an enemy.
Nagturtle na itong aking kasama kaya tumulong na ako sa kanila dapat lang kasi core ako diba. Kaso yung kabayo bigla na naman lumabas sa lungga niya tapos nakapatong na naman itong Angela, nakuha pa yung pagong na pinaghirapan ng aking mga kasama tapos pinag-apak-apakan pa ako sa depotar na ito diba ang saya? Onya rajayed ka basin di ay makabalos ta ning kabayowa.
With my fists!
Kaya dito kukunin ko sana yung red buff niya kaso narinig ko na naman yung paa ng kabayo niya kaya matek dalagan taan sa paman di ay, gusto talaga niya sub-okan yung pagiging top 1 global marathon ko kaya ang kabayo hinahabol ako.
Learn from defeat.
Basta isa lang masasabi ko sa'yo doy lahat ng naghahabol lahat sila ay nasasaktan dami akong kilala na ganyan. Kaya kung ako sa'yo magpando na lang ako doy.
Nagchat na itong aming Selena sa kalaban naming Cho, nagre-recall daw mga
Pak, pak.
I earn respect with my fists.
minions sa ML. Manood lang sana ako sa ginagawa nila kaso nakita ako ng Angela nila, mission failed man okay lang at least yung Angela pinatulog ko na storbo eh.
My fist, my life. A knockout!
Sabay takbo parang walang nakita, bahala kayo dyan.
You have slain an enemy. Our turret is under attack. Killing spree.
Kaya yung anak ni Vexana na lang aking pinagsasapak, bakit kasi sila pa ang nakakuha, madaya rin may kinakampihan. Tatago pa yung Cho na ito tapos kita naman ano ka, pasmado.
Roll with the punches.
Nagtalbog-talbog ka pa tapos sa hangin lang pala lahat tumama. May tama ka rin eh no, kaya yung Cho binigyan ko na lang ng tama. Ang galing naman sumayaw ng Claude na ito. Buti na lang andito ako, kung wala katapusan muna sana kaya may utang ka sa akin isa.
No time for regret.
Our turret has been destroyed.
Journey with no end.
Ang tapang nitong dalawang ito kaya yung tapang nila hiniram ko kaya yung dalawa pinauwi ko.
Double kill.
Tatluhin ko nga sana kaso huwag na lang, mahirap na alam nyo na.
Our turret has been destroyed. Turret is under attack.
Learn from defeat.
Ang kulit talaga ng pusa na ito, akala mo naman talaga ang laki niya, kaya ang pusa hinabol na namin.
It's the hardships the
Gapang doy na amoy moon abay yung lupa doy.
Shut down. Unstoppable! Initiate retreat.
Sige mga bayo ka lang, in out lang katapat ko dyan, pinagbigyan ka lang, gusto mo ulitin pa, ano ka nanalo sa loto. Natimbalong katuloy ang kulit kulit kulit.
Double kill. Triple kill. Launch attack.
Make every move count.
Initiate retreat. The turret.
A knockout!
Double kill.
Shout out pala sa Lolita Depotar ka ginawa mo kaming kambing ang sat ba kami, hindi naman. Baka kilala nyo yan, ipagbigay alam nyo sa aking kasama na si Kevin Manalo, bad trip siya dyan, hindi naman daw siya maangsat.
Life is a fight. Try to be the winning side.
Victory!